Kaya maganda ngayon na mga KDrama, no? May nagsasabi, oh, timo, lagi na lang itong All of Us Are Dead na to. Grabe, kasama siya lagi doon sa mga popular. Mapanood nga ito. Ay, andyan pala kayo ha. Ulitin ko lang. Ay, andyan pala kayo, mga ka-tune in. Oh, parang delayed lang ng konti yung aking dubbing. Eh. <laughs> Hindi. Eh, alam nyo, mga 3 years na akong medyo nahuhumaling dito sa KDrama eh. Inumpisahan ng mga anak ko to eh. Tapos sunod-sunod na. Nakaw, maniwala kayo. I'm sure, mga ka-tune in, eh katulad ko rin, kayo eh nung nagkakaroon ng pandemic, nawili sa KDrama, no? And speaking of KDrama, ano, panigurado ako itong makakahuntahan natin, eh marami ng experience dyan. Alam nyo ba na itong makakausap natin ay lumabas na sa 85 K-dramas?
진짜?
Grabe! Ano? Eh sa dami po ng mga sikat na Korean actors na naka-eksena niya, eh mapapa all of us are inggit na lang. <laughs> Oh, wag na nating patagalin pa. Tara't makipagkwentuhan tayo ng mga behind the scene experience ng Pinay artista sa Korea. Palakpakan, Joyce Guerra! Woohoo! Hello, Joyce!
Hello.
Anyong sayo?
네, 안녕하세요.
Anong sa atin?
<laughs>
<laughs> Teka muna, matanong ko lang, ikaw ay mukhang Koreana na din eh. May lahi ba kayong Korean?
Wala po, as in wala, ay pure Filipino po, 100% Pinoy.
Dito sa Pilipinas, taga saan yung pamilya mo?
Roxas City, Capiz po, Western Visayas.
Kailan ka ba napunta ng Korea? Gaano ka nakatagal dyan?
Napunta po ako dito nung 2015, 6 years to turning 7 next.
Turning 7. Bakit ka napadpad dyan sa Korea?
Nakatanggap ako ng scholarship sa school. So, I took up masters in business administration and ayun po, from then nag-stay na po ako dito for work.
Mm. Wow, galing naman, scholar. Ang mga scholar, mga matatalino. Ako hindi ako na-offera ng scholarship.
Yes po.
Nagtrabaho ka ba kaagad dyan sa Korea nung nag-aaral ka or pagkatapos mong mag-aral?
During my last semester po, I was hired sa isang financial company. So, from then while doing my thesis po, ayun nagwo-work din po ako sa company.
Hmm. Tanong ng mga ka-tune in natin na pangarap ding makapunta diyan sa Korea at makasalamuha ang mga big stars na napapanood lang namin sa K-drama. Ikwento mo nga sa amin, paano mo ba pinasok yung pagiging actress sa Korea?
Yung pagiging actress po kasi hindi siya kasama dun sa original plan ko dito sa Korea. So, bale I was doing part-time job po sa mga events, mga drama, movies, awards, mga gano'n po.
Mm.
So, doon may mga nakilala po akong people from the industry and they suggested na why not try on-cam gigs po. Tinry ko and yes, until now ginagawa ko pa din siya. <chuckles>
Napa-oo ka ba kaagad nung may nagsabi sa'yo?
Oh, actually po nag-alanganin ako, super mahiyain then sinabi ko sa sarili ko, "Why not?" Kasi wala naman akong ginagawa 'pag weekend, 'pag free time.
Mm.
So, I tried submitting my profile sa mga agencies that handles foreign actors. Pero hindi po ako natanggap kasi 'pag ilagay mo daw po sa screen hindi daw foreigner yung mukha.
Ah, gano'n? Ay, kaya nga, 'di ba mukha ka ngang Koreana.
Po nag-apply ako dun sa ano, mga agencies that handles Korean talent. So, dun po ako nakuha.
Pagka ba gano'n ang naririnig mong comment, anong pakiramdam mo?
Gusto ko pong ma-identify as Filipino kasi iba pa rin 'pag ma-identify ka po as your citizen or kung saan ka galing.
Oo. Ano yung unang papel mo? Anong K-drama yun?
Yung una po was The Smile Has Left Your Eyes. Bale since background actress po yung I mean usually yung ginagawa ko, nakaupo po dun sa bus sa likod ng bida.
Literal pala na background actress ano? Nasa background ka nung bida?
Mm. True, yes po.
Gaano katagal ang shoot nun?
Yung first shoot ko po medyo mabilis siya, mga 4 hours para sa isang scene.
Grabe, 4 hours sa isang scene. Ano pakiramdam mo nung first time na sa harap mo yung bida tapos kitang-kita ka dun sa likod?
Yung first time po very nervous kasi ayun nga, first time kong makita yung bida in person tapos as in gusto ko pa siyang actor even before. So, I've been watching his dramas even before. So ayun, nervous po at the same time nagaganon po yung kamay ko.
Mm.
<chuckles>
<laughs> Bukod sa sikat na aktor na si Seo In-guk, ang ilan pa sa mga nakatrabahong big Korean stars ni Joyce e sina Hyun Bin, Son Ye-jin, Song Hye-kyo, Lee Jong-suk, Park Bo-gum, Kim Seon-ho, Cho Jung-suk at Song Joong-ki. Naku, sana ay tama yung pronunciation ko. Grabe, iba ka, Joyce. Ano-ano mga papel o role na ginagampanan mo palagi?
Oh, usually po ano, high school students. <chuckles>
Ano yung mga challenges na kinaharap mo bilang isang background actress sa Korea?
Number 1 po siguro is the language kasi nga Korean po yung role ko, so I have to do everything in Korean. May mga times po kasi na I film for historical drama. So yung language din po dun iba din po sa language ngayon.
Ah, oo, yung tama ka 'no, natatandaan mo pa yung mga speaking lines na pinag-aralan mo?
Yung first speaking line ko po was like an emergency situation.
Mm.
So ayun, tatawag po ng ambulansya.
Hmm.
Ah, "아저씨, 아저씨 괜찮으세요?
Paano ba yun? Sige nga.
괜찮으세요? 저 119 불러주세요." Ayun po. <chuckles>
Woo! <laughs> Pasensya ka na, Joyce, ang bayad ba dun ay sa haba nung eksena mo o haba nung linya mo o pare-pareho lang?
Kung background actors po, may per hour po yung bayad. May standard na rate per hour yung bayad.
Mm.
So, kung medyo matagal yung shoot mo, medyo malaki din po yung kita, gano'n. <chuckles>
Dapat pala laging nagte-take yung lead ano, yung nagkakamali lagi.
<laughs>
Siguro habang hinihintay mong yung eksena mo, para ka lang ding fan nanonood ka nung mga eksena nila, pwede ba yun?
Yes po, yun yung fun part po sa ano, sa mga background actors kasi makikita mo kung paano sinu-shoot yung drama and makikita mo kung paano umarte yung mga bida talaga.
Hmm. Share mo nga sa'min yung memorable saka yung biggest acting gigs.
True Beauty po, kasi yun yung first time na nakilala ako ng mga tao. I mean, nag-viral na po ako last year. Ayun po, All of Us Are Dead din po kasi yun nga, nakilala din po ako ng maraming maraming tao.
Grabe, alam mo yung mga alam mo naman yung marites 'di ba, dito sa Pilipinas may eksena, eh. Dun na lang nila na-realize na, aba, Pinoy yun, ah. Kahit na mukha kang Koreana, Pinoy yun, ah. Ang tanong ko, conscious decision mo ba yun o instinct mo lang bilang Pinoy na yung bag mo, eh, nakalagay dun sa harap mo?
Unconsciously po na nalagay ko siya sa harap, bale instinct po na nalagay ko siya sa harap. Kasi yun yung pinaka-comfortable kung paano ako magdala ng bag, even before po ganyan ako magdala ng bag.
<chuckles>
Actually, that time kasi super init po nung scene namin ta's mga 20 times na po kami tumatakbo-takbo.
Oo.
So, Yung uniform po kasi namin, winter uniform siya, so medyo makapal po. So, balot na po kami ng pawis lahat. So ayun, nilagay ko lang po yung bag ko sa harap kasi nga nababasa yung likod ko.
Oo, ganun pala. Gaano kahaba yung shoot mo dito sa All of Us?
I did 4 scenes po, pero yung scene na po na yun sa pedestrian lane, I think we did that for 5 hours.
Oh, man, grabe 'no?
20 times po kami lumalakad, I mean tumatakbo.
Kailan ka ba uuwi?
We'll be going home soon po, para for vacation.
Ah, kung uuwi ka naman dito sa Pilipinas, ipu-pursue mo ba ang acting career mo?
Kung may offers po, why not? So if given the chance po, I would love to try.
May manager ka na ba?
Wala pa po, eh. <laughs>
You are talking to the right person.
<laughs>
<laughs> Kung sakali, sino ang gusto mong maka-eksenang Pinoy na artista?
Pinoy po, Jennylyn Mercado. <laughs>
Jennylyn Mercado, yun napakagandang,
Simula pa po kasi ako nung high school, fan na po ako ni Miss Jennylyn. Sino pa ba? Ikaw po kung gusto niyong sumali, kung gusto niyong gumawa ng drama, pwede po.
Aba, ayos, eh, ah.
<laughs>
Meron tayong segment ngayon na Joyce ano, ang title nito, Sinong Bagay? Magpapakita lang kami sa'yo ng mga picture ng mga actors na nakatrabaho mo at kanilang series. Sabihin mo kung sino sa tingin mo yung Pinoy actor na bagay at swak na swak na gumanap sa kanila once na magkaroon ng Pinoy remake yung series.
Okey po.
Sino ang bagay gumanap na aktor dito kay Park Bo-gum? Ayan.
Siguro po si Joshua Garcia.
Joshua?
Opo.
Bakit?
Kasi po sa drama na po 'to, grabe yung emotion ni Park Bo Gum kasi part din po ako ng drama, eh, yung changes ng emotion nung bida. So, I think po nung nakita ko si Joshua Garcia sa music video, very true po yung emotion niya kaya siya po yung napili ko.
Mm. Totoo, hindi saka magaling yung batang yun, si Joshua. Si Choi Woo-shik, tama ba yung pronunciation ko as Chae-woong?
Oh. Opo, si Mister Ken Chan po. Kasi dito sa Our Beloved Summer may profession po yung bida, si Chae-ung.
Hmm.
So, in real life po si Mr.
Mm.
Ken Chan din po parang nagluluto-luto <chuckles> siya. So, parang may skill din po siya.
Ah.
So, medyo bagay.
Maraming napaibig 'to si Hi Bye Mama, eh.
Oh, Kim Tae-hee. Siguro po si Miss Marian Rivera.
Marian Rivera?
Bukod sa magkamukha po silang dalawa, si Miss Marian po may anak na girl.
Bakit? Mm. Si Kim Tae-hee kuwan ano, kuwan na pala siya, may edad na siya. Pero mukhang ang itsura niya bata pa 'no?
Hmm, yes po, line four mga 40s na po ata si Miss Kim Tae.
Si Seo Yun Jin.
Oh. Si Miss Yassi Pressman kasi nakita ko po yung mga pictures ni Miss Yassi sa Instagram and pareho po yung hairstyle ni Kang Da-jung.
Mm. Dito naman sa mga pogi tayo uli. How do you pronounce it? The name?
Cha Eun-woo.
Cha Eun-woo.
Enrique Gil po.
Enrique Gil, oh, bakit? Ah.
Super lakas po kasi ng dating.
Itong si Cha Eun, hindi ba sila masusungit? Ano 'to sila itong si Pogi?
Hindi po, as in super kind po. <chuckles> Super goofy, medyo comedic.
Oo. Mabiro mabiro ano? Kahit, sabihin nating background actors kayo, pwede kayong makisalamuha sa kanila, gano'n?
Hmm, yes po, actually same po yung waiting room.
Nakakatuwa yun, ako gusto kong i-emphasize yun na walang discrimination. Kung sabi mo nga pareho lang kayo ng waiting room, eh, samantalang wag namang masasaktan yung ibang nanonood sa atin. Dito, pagka yung lead dito, yung mga papangalanan ko na yung ibang term, yung extra doon, wag kayong pupunta rito, parang gano'n, iba ang pagkain, iba ang toilet, alam mo yung gano'n? Pero diyan wala kang gano'ng pakiramdam na discriminated?
Hindi naman po kasi 'pag in terms sa pagkain naka-buffet naman po lahat, pareho yung kinakain niyo lahat.
Ang galing na
Tapos 'pag snacks po ayun, pare-pareho yung binibigay sa inyo.
Nakakatuwa yun, sana may matutunan ang industriya dito ano. Wala pa bang kumukuha sa'yong, ikaw ang endorser ng mga makeup products nila?
Hindi po sa makeup, pero I did some commercials na po rin dito sa Korea.
Woo!
<chuckles>
Anong product?
Seoul Tourism po, then may mga beauty products din po tapos insurance, mga gano'ng.
Ito na yung sino ang bagay na gumanap kung i-remake sa Pilipinas, Penthouse. Itong si
Oh, alam mo na po, alam. Magkamukha po, same.
Dante.
<chuckles>
Sino?
Ikaw po? Oo, same po.
<coughs>
Oh.
<laughs> May mga nagme-message sa akin.
Wow!
Nung umpisa sabi, ito nga daw, medyo bad guy daw 'to, pero kamukha ko daw.
Hmm.
Pinanood ko tuloy itong The Penthouse. Nakakagigil nga pala talaga yan. Tapos na ba yung season 3?
Opo. Yes po, dun po ako napasama sa season 3.
Ay, thank you at pinasaya mo ako dun sa Judante. Akala ko gino-good time lang ako nitong mga nagme-message sa akin ng mga netizens eh. At least galing sa'yo, reliable.
May <chuckles> May similarities po as in.
Oo, mag-aahit na nga uli ako. Hindi naman siya mukhang bad guy eh.
Oh, super bait po, isa po siya sa pinakamabait na actors na nakita ko sa set talaga. Ayun po, kinakausap niya kami, tapos parang hindi 'di ba sa character niya super bad guy po siya as in 100% na iba.
Ano pa ang aabangan ng mga Pinoy fans sa mga next acting gig mo? Meron bang naka-line up?
Yes po, I just finished filming po for a movie.
Ay, wow!
And finally po ano, supporting role na po yung role ko dun.
Movie. Woo!
<chuckles> Yun
Pwede mo naman sabihin yun kung anong movie?
yung title po, Beautiful Days po yung title in English.
Okay.
So, yun yung may pinakamarami akong exposure 'tsaka lines, pero in Korean nga, pero thankful po naging part ako nung
Kailan ilalabas yan?
So, if ever po na may final date na ayan, I will tell everyone.
Yes, saka aabangan namin yan. Ano ba dyan? Kontrabida ka ba dyan o bida?
Friend po ako nung bida.
Ayos! Sa susunod, ikaw na bida.
Mm.
Sidekick mo na lang yung bida.
<laughs>
<laughs> Ano message mo sa mga kapwa natin na Pilipino? Una sa mga Pilipinong kahit nasaan man sa mundo, mga OFW. Ikaw kasi parang OFW ka ngayon. At mga K-drama fans na gusto ring maging artista dyan sa Korea.
Ano po masasabi ko sa mga OFW po ano, kakayanin natin <chuckles> kahit na malayo sa pamilya ayan. Always think positive po kasi po marami pong grasya na darating sa inyo and to the Filipinos who are, dreaming of going to Korea or being an actress in Korea, ano lang po, pursue your happiness po and don't let other people define your success or happiness.
안녕하세요. TuneIn Kay Tunying 여러분 감사하고요. 저를 응원해 주셔서 너무 감사하고 네, 사랑합니다. 감사합니다.
Maraming maraming salamat sa iyo, Joyce.
<laughs>
Nako, ito walang steer to. Natutuwa kami sa tinatakbo ng karir mo at hindi ako nagbibiro kanina nung sinabi kong sana maging lead actress ka dyan. And we will be, well, we are proud of you now and we will be more proud kapag ka naabot mo pa yung isang goal na yon. Kahit hindi mo pa goal yon, goal na namin yon para sa'yo. Thank you.
Thank you so much po for inviting me and it's an honor po na makausap kayo.
Gusto ko lang magpasalamat muli kay Joyce. Kamsahamnida! <laughs> Ano ba sinabi ko? Dahil sa masyado akong pinasaya nitong batang to, next time makapasa na ako bilang double ng lead actor ng Penthouse na si Jun Dante. Yun! Ganun sana. <laughs> Mga ka-tune in, gusto ko lang sabihin na talaga namang nakaka-proud, ika nga, na meron tayong kababayan abroad na nagbigay ng inspirasyon sa atin at nagsilbing patunay na wala po talagang imposible kung magsusumikap para sa pangarap. Ako personally, alam ko, hindi po madali na malayo sa piling ng mahal sa buhay. Itong si Joyce, mag-isa lang siya doon. Maaaring merong makabagong teknolohiya, nakaka-message niya, nakakausap niya siguro araw-araw ang pamilya, pero iba pa rin pagka malayo ka sa piling ng pamilya. Pero yung ginagawa niya, hindi lang para sa kanyang sarili, ngayon nga napapansin natin at source of pride natin siya. O ikaw, baka gusto mo ring i-share ang kwento ng tagumpay mo at maka-inspire ng libo-libong Pilipino. Wala ka ibang dapat gawin kundi i-comment lang at malay mo, ikaw ang susunod kong makahuntahan. O paano? Papanoorin ko pa tong All of Us Are Dead eh. Ano? Yung episode na ba tayo namin? Episode 4. Ay, paano? Bye! Happy weekend! Woohoo! Shout out sa inyo mga ka-tune in. Thank you for watching!